Naman, nandito tayo sa loob mismo ng strawberry farm na kung saan mamimitas tayo at titikman natin kung gaano kasarap ang pinakasikat na strawberry dito sa Baguio. Kaya naman, let's go! Samahan niyo na ako.
Tara na.
Pera ba kayo dyan? Wala akong pera eh.
Ayan no.
Huwag magalala, mayaman si Salomo.
Pwede ba utang? Wala akong pera eh. Pagbalik ko na lang. Pero sure naman.
Kasama mo yung mayaman.
Madam, ganito, wala kasi akong pera. Pwede ba mangutang kahit isang kilo lang o kalahati lang? O, pwede daw. Sige, thank you so much.
O yun oh, pinautang si Diwata oh.
Pero ako mamimitas.
Grabe, pinautang si Diwata.
Magpipik ka, sir?
Ha?
Magpipik ka?
Po ba kayo, sir? Kasi meron po kami information 700 a kilo.
Si Diwata lang magpipik.
Ah, sure.
Sige po, dito tayo.
Why?
Doon mo ko na lang sa maraming bunga.
Oo, halika. Maraming bunga doon.
Oo.
Uy, nagbablog ang ingay nyo.
Hala, excited na ako na mamitas ng sariwang strawberry.
Huli ka, di ka ba nagbibideo?
Kaya naman, let's go to the beach. Beach, this is the Baguio City.
Wala nga eh.
Charot.
Di maiwan eh, wala yung sasakyan eh.
Ay, La Trinidad pala ito, mabuhay. Ay, doon daw, doon. Ganito pala siya, may mga kuyambong pala siya para hindi mapasukan ng mga insekto, no? Ayan guys, ang strawberry natin, no?
Wait, Diwata daw.
Ang gaganda.
Lalaki oh.
Maganda pa sa akin, oh.
Lalaki oh.
Pero mamaya guys kasi magpipitas talaga tayo ng ano.
Grabe.
Tapos sa Facebook.
Okay. Ayan, hello po, magandang buhay.
Si Warren, parang galit si Warren ah. Wala pang upload.
Asan si ate, yung kasama ko?
Ang ingay mo, Chin Chin.
Doon, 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 doon.
Hello.
Si ano yan, si Paris.
Lettuce po.
Diretso.
Okay lang, kasi ang importante dito, masaya ko.
Oh, ikaw na.
Hello, mabuhay!
Grabe lito sa sarap nito kilawin no.
Uy, tama na. Ang ingay mo.
Sarap nito kilawin nung Ito bro, oh, daming
Mamay, bukas, babalik na ulit. Sige. Ito ate Litos tong isa, no? Anong ba tong ano?
Strawberry overload.
Tama na.
Sabi, manggagatas to. Pwede ako. Mga manggagatas mo bibili.
Ayan, Diyos ko, nandito tayo ngayon.
Ayan, POV ng mga manggagatas ni Diwata.
Dito tayo dinala ni ate sa napaka perfect place, napaka peaceful na
Ayan oh. Ayan yung mga manggagatas. POV.
Ay mahulog sana sa
lugar.
Ayan oh.
kanal para maganda.
At siyempre, hanapin daw natin yung malalaking strawberry, di ba, te?
Ganito yung sitwasyon ng mga vlogger. Kung paano manggatas kay Diwata. Ayan oh, sunod ng sunod oh.
Yan oh. Yan oh, takbo ng takbo
Ayan oh.
Kaya makikita nyo na mamaya.
talaga oh.
RTV, Salomo, Robert. Ganyan sila manggatas. Ayan oh. Ayan pa sa likod oh. Grabe oh. Ganito ang POV nila tuwing ginagatasan si Diwata.
Hello, mabuhay!
Ayan.
Ganito tayo manggatas kay Diwata.
Whew. By the way, nandito kami ngayon sa La Trinidad, Benguet. Strawberry farm kung nakikita nyo. Ayan oh. Mamimitas kami ng strawberry.
Diwata!
Ayan.
Let's go.
May strawberry oh, sayang oh.
Ayan, ready.
Ready? 1, 2. 1, 2.
Isa pa, 3.
1, 2, charot.
1, 2 daw oh. Strawberry farm.
1, 2 lang yung kilo ng strawberry.
Salamat po. Mama ko na kasi Papa.
Asan ang camera? Asan ang camera natin?
Dito sa akin.
Oh, dito, dito. Doon tayo harap. Asan si Papa?
Papa, Papa.
Medyo may kalayuan nga lang. Medyo may kalayuan tapos itong katabi ko medyo may kabahuan. Naamoy-amoy ko. Charot lang.
Ayun na, diwata.
Joke lang. Hindi sila mga ice bird. Ayan oh, ice bird at saka ito yung ice bird. Ice bird saka litos. Ayan, litos yan siya.
Ano yan? Ano yan?
Ice bird saka litos.
Sinabi na,
Oo, hindi lang strawberry. At syempre mayroon din dito.
Lumilipad yan.
Hindi. Ice lang siya na may pagka-bird. Kaya ice bird.
Ito naman.
Wala na to, ano to?
Litos na pink.
Litos na violet.
Violet.
Purple litos ang tawag dyan sa totoong buhay lang. Pero sa amin naman, singkamas yan sa ibang bansa.
Guys, ayun. Sa mga nagtatanong, ayun yung mga ano, pagka nagsasangyup ka, di ba?
Pero nilakaran na to, layo pa.
Ayun yun. Sangyup.
Grabe pala ka lawak ang taniman nila ano, ng strawberry.
Ito naman yung itsura niya kapag medyo binagyo.
Grabe, ang daming lettuce dito, sayang oh.
Pero
Ay, salamat sa ating live viewers dyan ha.
Ganda, nasa gitna na tayo guys.
Grabe, ang lawak.
Strawberry farm.
Ito yung strawberry farm.
Ang may-ari nitong strawberry farm isa lang. O kumpanya ito o sa Baguio talaga.
Iba.
Iba-iba.
Hanap tayo. Yung iba sira na.
Ito, kamatis na gamay, no?
Asa yung tour guide natin?
Native na kamatis yan. Ayun o, naka-green o. Number 67. Yung tour guide.
Ay, kawawa sapatos na puti.
Ako, ulan na.
Maputik lang dito.
Sa dulo pa pala tayo, diwata, sa bundok.
Pakalayo na nila doon. Ayun oh, Hollywood oh.
Hindi, may daan din pala dyan eh. May daan naman ata dyan pag ganun, no?
Ang layo na namin, grabe.
Papa Ben, dali mo na yung sasakyan.
Ingay, binibidyohan nyo pa eh.
Ang sarap oh.
Ay, hindi pala strawberry to, yung una ng ahas. Charot lang.
Ang lasa, diwata.
Sarap.
Lasa
Diwata, unang tikim ng strawberry dito sa strawberry farm.
Yes, tama
Sarap.
Eme.
na, pitas. Ang lasa, diwata.
Tama na.
Bawal video niyan. Huwag niyo sabihin niya na ano.
Ayan na oh. Pitas ka na.
Bawal ba?
Ay, tama na sa loob mo.
Diwata nagnakaw.
Ang tamis talaga.
Ang tamis. Kaya pala inulit-ulit mo.
Tell true.
Ayun oh.
Yan na.
Ito na talaga yung spaghetti. Ay, spaghetti. Ito talaga yung, ang tawag dito?
Strawberry. Strawberry. Yun oh.
Strawberry sa farm dito sa Baguio na kung saan. Naku.
Yun oh.
Yan o.
Ayan. Ayaw ko nito kasi mukhang may chismis.
Piliin mo yung walang sira, diwata, para hindi
Yan.
Oo, wag mong kunin.
lugi.
Grabe.
Tapos guntingin niyo
Malaki.
Si Diwata lang magsasalita.
po.
Guntingin daw, Diwata.
Ayan. O, guguntingin.
Ayan po yung gunting.
Pero
Yan oh.
Kasi may possible na ano yung ano dyan.
syempre, di ba, kailangan natin. Oo.
Guguntingin.
Bakit kailangan guntingin, ma'am?
Para hindi tumalsik.
Pero ate, ano eh, Strawberry ba talaga to?
Ay, kinain.
Grabe oh.
Hindi na kinilo, kinain
Parang ahas ah.
Ba,
Di mo
parang may ano,
Kasama dahon.
May uod.
Kasama yung ano, yung
Lupa.
Strawberry ba talaga kinain mo? Baka ano yun?
Diwata, marami doon oh.
Parang kasama yung insekto sa ano, lupa.
Isa pa, isa pa yan. Baka tino-tino yun.
Diwata, yun oh, yun oh, kupul oh.
Pakainin mo si Robert, si Robert. Ibigyan mo si Robert.
Baka tino-tino.
Ayan, dali sa mga Robert. Ayan. Ayan. Diretso.
May chismis, ayan oh, may mga ano, lugi tayo dyan.
Eh, kahit na si Robert ang pakainin mo. Yung mga ganda din.
Si Robert parang takam na takam din.
Ayan oh.
Parang
Diwata oh.
Isang subo ka Robert, paano tatakam si Robert eh? Subuan mo nga madam.
Ganito pala mag ano.
Subuan mo si Robert, ayan, ayan, subuan mo.
mamitas.
Paano tatakam si Robert eh? Ayan, ayan, subuan mo si Robert, si Robert.
Ayan, ito, maganda to guys.
Kailangan talaga
Harvest na, harvest, harvest. Lubat na ako.
Ay, ito talaga.
Art, huwag ka na maingay.
Saba Art.
Ito.
Malaki-laki oh.
Ay, ano siya, may chismis.
Donot.
Dunot ba? Sa Bisaya,
Ito oh, diwata oh. Kulay pula.
Ayan oh, ayan oh.
Pulang-pula oh, ito oh.
So, isang kilo.
Pulang-pula oh. Ayan oh, pulang-pula oh.
700.
Eh, ito, ito.
Ulot-ulot to.
Hindi, 300 lang. 700, isang kilo.
300 ang kalahati.
Wala naman yung, wala naman yung may-ari.
700 ang kilo.
Tingnan ko kung matamis ito kasi kulang kulay pula siya eh.
Kailangan daw ano yan, hugasan pa.
Ha?
Hindi na, wala na hugas.
Wala nang hugas-hugas.
Diwata, ang lasa?
Kaka-spray lang yan.
Ay, isa, diwata. Ano kaya lasa?
Ito, ang laki.
Kaka-spray ng lason lang yan.
Ayun oh.
Kaka-spray lang yung lason yan.
Diwata, meron pa dito oh, yung laki oh.
Pingi.
Eh, ano ba naman yan kayo?
Bro, ito oh. Bro, ayun, diwata.
Nako, Nakakatikim nyo, isang kilo na yan.
Uy, bawal yung ginagawa nyo, Art.
Isang kilo na naubos.
Natin.
Timbangin pa yan, huwag niyong kainin.
Uy, ano to?
Bro,